Hello, Jellysense! Another order, another video. Akala mo naman na ire-record lahat ng ginawa na jelly cake. Buti na lang marami tayong mga customer na pumipili sa mga dating design na nagawa ko. Kaya ayan, nakakapag-record na tayo kahit paano ng behind the scene. Ang design pala nito is ayan, may malaking flower sa gilid, tapos puro rose na siya na color white and pink, tapos may nag-iisang red rose. Order ito ni Ma'am Charis ng Silang, Cavite. Ayan, malapit lang naman kami sa Silang, though Dasma kami, pero konting kembot na lang, Silang and Tagaytay na. So ayan, sa mga pupunta ng Tagaytay, pwede-pwede kayo umorder sa amin. Sobrang lapit lang namin, madadaanan nyo yung lugar namin. Along Emilio Aguinaldo Highway na laging traffic. <laughs> Ayan, natapos na, nasa dahon na tayo. Thank you, Jellysense. Thank you for watching. And thank you, Ma'am Charis, sa magandang feedback. Thank you, Jellysense. Wala na rin pala itong music dahil FB nyo nagagalit. <laughs> Ayun, thank you.